Senator Lito Lapid, inaming tuksuhan lang sa set ng Batang Quiapo ang napabalitang relasyon nila ni Lorna Tolentino. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Walang katotohanan ang balita nagkakamabutihan na sina Senator Lito Lapid at Lorna Tolentino. Nagsimula ang chismis tungkol sa dalawa nang mabuo ang love team ng mga ito na Primanda, mga pangalan dalawa sa teleseryeng Batang Quiapo na Primo at Amanda. Ayon sa senador, nabuo ang kanilang love team ni Lorna sa Batang Quiapo dahil nag-hit ang kanilang love team ni Angel Aquino sa Probinsyano, kaya't ginawan din siya ni Coco Martin ng ka-love team sa Batang Quiapo. Agad naman daw siyang pumayag dahil hindi pa niya nakakasama sa isang pelikula si Lorna kahit noon pa. Ngunit habang tumatagal umano ay nabubuo na ang chismis na nagkakamabutihan na sila. Ayon sa senador, walang katotohanan na nasabing balita dahil tuksuhan lamang ito sa set ng kanilang teleserye. Noon daw kasi ay parang kailangan magkaroon ng link ang magka-love team, kaya't pati sa kanilang love team ni Lorna ngayon ay ginagawan ng issue. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.